Ngayon meron nag ano ngayon na nagpaparatindi dito sa salita namin sa Ibanag na nagpaparatindi si Kapitan Oswaldo. So tingnan natin ngayon kung anong magiging result ng ating pag-uusap ngayon. Okay. So ayun. Ayan pala si ano no, si Bayaw. <laughs> Bayaw, how are you? <laughs> Dito, mag-video ako ngayon dahil ano, merong ano ngayon, merong importante na mangyayari ngayon sa ating pamilya. At magkakaroon yata ng paratindi, Bayaw, na medyo ano lang, hindi siya fully pero half lang na paratindi kay Kapitan Oswaldo at saka kay Ate Opi. Yan. So, ayan. So ngayon magkakaroon lang ako ng ano ng kaunting question ngayon kay Ate Abel. So Ate Abel, anong masabi mo ngayon sa nangyayari ngayong ano, ngayong paratindi sa Ibanag? Kasi Ibanag yung paratindi eh, hindi ko alam sa Tagalog. So anong masasabi mo ngayon? It is okay or what?
Okay na okay.
Ah, okay na okay daw oh. Kay sister naman ngayon. Anong masasabi mo ngayon?
Tapos i-post mo sa okay yata.
Hindi ko pa-post to. Hindi pa.
Bahala la pero doon.
Ah, okay.
Okay la pano para sila
Okay, oh, bahala daw lapa sila na dalawa. So, ngayon, kay Auntie Emma sa na pinaka medyo higher ng edad sa amin. Ngayon, oh, anong masasabi mo, Auntie, sa
Siyempre, ano, okay na rin dahil okay na sila.
Ah, okay na rin daw. Okay.
Ay, mga bagyan. Itong mga
So, ngayon, ang tatanungin naman natin yung talagang pinaka-concern dito sa usaping ito. So, yung siyempre si Tita.
Oh, sige.
Okay. Si Ate Opi ngayon. Kung anong masasabi niya sa nangyayari ngayon. Okay. It's your, nasa iyo ang ano, decision.
Mahal mo ba ako?
O ano masasabi mo? Masasabi mo? Ah, sabi niya, mahal mo ba daw siya?
Oo naman.
Paano ko malalaman na mahal mo siya?
Oh, yun na.
Paano ko malalaman na mahal mo siya?
Kasalan.
How? Paano?
Manligaw na pa sa
Pag kinasal na ba?
Oh, hindi. Ikaw bahala kung anong gagawin mo.
Ang gusto ko sana sa May, eh, ayaw niya.
Pakasalan mo sa May.
Proposal na to ah!
Oh, proposal. Ayun. Sige, sige, sige.
Ayaw! Throw daw!
Oo, okay. So, ayun,
Sing-sing ko!
napakinggan naman natin ang sinasabi ng mga sisters ng mga ating...
Eh, pangalawa na to, dati na yung mga kasama kong kapitan pumunta dun sa kanila.
Oo.
Oh, tate.
Ako na magsalita.
Oh, ito si ano, si pinakatatay namin dito ngayon.
Oh, ano maganda gawin? Magsama na kayong dalawa ba?
Wala nang kasalan.
Ako na dito, ako matanda sa inyo. Ha? 99%.
Di ba, tate, talaga ko ka na pirma.
Okay, ngayon naman ang kakausapin natin ay ang nag-iisang lalaki ngayon na naiwan dito. Uncle, anong masasabi mo ngayon?
One.
Anong masasabi mo?
May asin pa ako.
At susunod ang ating kapatid. Anong masabi mo sa kanilang desisyon? Okay ba o?
Okay, okay.
Okay. Okay daw. Okay, ngayon. Ngayon, ang tatanungin naman natin kung okay sa bunso. Sa bunsong kapatid. Ang galing ng Makati, kay Abby Better to.
Ah, siyempre.
Ayan.
Eh, basta no, kaya ni Ofia, iwan mo yan mga tuloy na kasal.
Nanay?
Ayun, yun, yun.
Lubi, ano mayo?
Okay, oh.
Kasal!
Okay, kay madam, anong masasabi mo, madam?
Ang masasabi ko, tuloy ang kasal.
Ayun, tuloy daw.
Habang matigas pa.
Okay, <laughs> matigas. Bakit lalambot ba?
Lalambot yan.
<laughs> Bakit?
Kasi siyempre, may edad.
Ilang taon na ba?
52 pa lang matigas.
<laughs> Matigas pa. <laughs> Oh, yun. Okay, patalastas lang yun. Basta ang sabi nila ay tuloy. Okay, ha? Ayan, oo, ayun, si Kapitan. So, Kapitan, nasa iyo ang kamay ngayon, Kapitan.
1, 1, 1.
Anong masasabi mo?
Ako sumaking.
Anong masasabi mo? Na-overwhelm ka ba o what?
Sobrang saya.
Sobrang saya o...
Sobrang saya.
So, sobrang saya.
Lahat kayo eh, boto sa akin.
Ah, ayun, meron pa pala dito ah.
Ano mo, Kap?
Oh, mga kaibigan, meron palang umaapela dito dahil hindi pa matutuloy.
Hindi.
Eto, anong masasabi mo, Uncle?
Ako, dati nag-aaral sa Saint Matthias yan. Nako, ang dami yan.
Uncle Eddie!
Ha? Nag-aaral sa Saint Matthias yan. Alam mo?
Bike lang na sinusundo sa pumunta sa school yan.
Ah, ganun ba?
Oo.
O ay, anong may advice mo ngayon sa kanila?
Eh, sila ang dalawa. Makiusap sila ang dalawa. Kung anong usap nila, dalawa.
Mag-ibigan o hindi?
Walang tayo masabi. Kasi nasa...
Edad na sila. Tamang edad.
Tamang edad na sila.
Teenager pa ba sila o hindi na?
Hindi, hindi.
Hindi na teenager.
Sila.
O teens na sila, teens. May 2 minutes pa ako.
Tagal na rin, mamaya, parsing ko na. Pero mo.
Oo, no, magkakasuwa pera.
Hindi, yung mga anak naman nila, wala na eh, nakapagtapos na eh. Si Kapitan naman, tapos na yung anak niya, dalawa.
Oo. Negosyante.
Si Ate naman, Mga anak niya, tapos na rin, wala nang problema.
Nurse.
Kaya silang dalawa, wala na silang problema.
Tapusin din namin dalawa.
Ha? Tapusin yung dalawa. Ha? Sige lang, sige lang.
Kenapa ya?
Man, dito ka na kalamig. Boto, boto. Boto rin sa kalamig.
Kinalagwa, waktu ya makuha ako na pag di mamaya.
Oo, naman si Kara dito.
Naka-vlog yaw, Ungkal.
Ha?
Naka-vlog yaw. Ungkal, anong masasabi mo sa desisyon nila?
Bahala sila.
Sige, sige, magsalita ka pa.
Ako na bahala. Eh, mga pinsan, mga walang iba.
Ayan, sige.
Gagawin natin, doon sa Pugo na lang harapin ang istorya niya.
Sa Pugo, okay, okay. Sige, sige, sige. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Kap! Kap! Sino ka ba? Juan?
Bayaw, bayaw. Anong masasabi mo? Tunay ba o hindi?
Tunay, tunay.
Tunay?
Tunay na tunay.
Gaano ka katotoo?
Basta huwag ka mangloko.
100%.
Eh, paano yung bayaw?
100%.
Dadalhin
Paano mo mapapatunayan na 100% yung sinasambit nilang dalawa?
Sa tingin ko, eh, seryoso silang dalawa eh, sa
Okay.
Tama talaga, Inday.
Thank you, thank you. So, interviewin natin si Buridik, si Uncle Nixon. Anong masasabi?
Sa pamilya ni Waloy siya.
Yan. Uncle Nixon, ano bang masasabi mo?
Oh. Tuloy ang kasal.
Anong tuloy? Okay. Yun lang ba?
Ha?
Hindi, depende.
Yun lang ba?
Eh, mabait naman sa kapitan eh.
Teka, sandali, depende.
Oh.
Hindi naman anak niya. Pamangkin na lang.
Ayun na nga eh.
Yung unang-una,
Kaya sinasabi ko nga eh.
Si Boss Elmer, Boss Elmer.
yung tatay niya.
Partial pa lang to, partial.
Oh, umuwi si Daddy.
Partial pa lang.
Si Daddy Elmer umuwi.
Oh, yung original yun.
So, guys,
Ito, wala yun.
Karayat pa natin, ha?
yung proposal ngayon guys is hindi pa
Kaya parang binabaraw ko kasi eh.
Eh, hindi tuloy kasal.
final.
Hindi naman.
Hindi, brother.
Gawa ng wala
Ako naman si Sofia.
Ha?
pa na yung pinaka-ama. Yung pinaka-ama dito sa magaganap na kasalan kung sakali na matutuloy.
May
Tapos isend mo kay Cheche yan na.
Okay?
Para ako naman, kausapin ko lang si Pinsan Elmer.
Oh, eh, nagsasalita yung isang uncle.
Dahil lang kay Kapitan, naya ko kay Kapitan sa kasi Pinsan, anong tawag doon? Pamangkin ba yun?
Sino?
Si, ano na Elmer?
Oh, pamangkin.
Oh, di, walang iba, di, okay na yan, walang problema.
Okay, so lahat,
Ako na bahala dyan sa makipag-usap.
okay guys, sa lahat ng mga nandito sa ating crowd ngayon ay okay sila
Mabuti ako, pinakamatanda dito na kalbo na. Eh,
at umaayon sila sa kanilang mga usapan. Ngunit meron lang isang bumabalakid ang wala yung isang ama ng babae dito sa usapang ito. Yun lang yung kailangan na makuha natin yung bendisyon ng ama ng babae para dito sa yung ama na lang talaga.
Ama na lang ang problema, ama na lang. Isa na lang, isa na lang.
Yung bendisyon na yon ang dapat makuha ng ating tagapagsuyo na walang iba kung hindi si Kapitan Oswaldo. Kunin niya yung matamis na oo ng ama ng babae.
Babae minamahal niya.
Oo, ng babae na minamahal niya. Ayun. Okay. Oh, that's all guys. Thank you. Bye-bye.